Nagawa ng assignment.
Si brother?
Opo. Siguro nag-basketball yun.
Hmm?
O nag, ano, o nag,
Natulog yun.
Yan, nasira yan, natanggal yan.
ay,
Doon sa kwarto nila mama mo natulog.
Kaya makapal ang ano niya.
tingnan.
Wag, wag na, wag na po, bibi, wag na.
Babayan mo doon.
Sakit, ma'am?
Uh,
Masaktan ka doon? Go.
Hindi pa yung kumain.
Sakit?
hindi, yung suksok lang ba? Yan ang iniinda ko eh.
Di isa, ma'am.
Pinutulan ko na nga yan eh, kasi ano, ang sakit na eh.
Yan, masakit.
Hindi ho.
Laki. Laki ng bumaon. Oh. Sorry. Saktan po ba kayo?
Hindi lang.
Hmm. Hmm, yan yung tumusok. To.
Doon yan sa kwarto niya.
Di ba?
Dito naman sa kabila.
Nasa kwarto niya yun.
Pero meron pa yung dry skin.
Sa kwarto siya natutulog.
Ito pa.
Sakit yung kwarto na.
Sa kwarto niya.
Opo, hindi sa kwarto niya na mama.
Hmm.
Hmm.
Mali ka naman eh.
Sakit, ma'am.
Dapat tingnan mo kung nasa na siya tumulog. Para alam mo.
Hmm. Ah, laki din ng bumaon. Hmm.
Center. Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules.
Hmm. Ito dry skin.
Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, at ng Sabado, araw sa isang linggo.
Hmm.
Hindi at at ulitin natin
Sakit, ma'am.
Hindi na.
ito. Araw sa
Yan. Sakit pa.
Wala.
Babawasan ko tong kuko.
Hindi, bawasan mo ng bawasan.
Hmm.
Hanggang makakaya.
Balikan ko.
Drum.
Ang ganun.
Yun.
At naman ito.
Tanggal ang kuko niyan eh.
Ate, alam mo yun?
Nung tumubo, ayan na.
Tok-tok. Yung pito, pito, pito niya lang, yung nagkakanta kami sa school.
Kung nagpapalinis ako, walang ganyan-ganyan. Yun lang, pag nahila na yun, tapos na.
Yun na yun.
Linggo, Lunes,
Sakit.
Hindi naman.
Martes, Miyerkules. Ako alam namin yun.
Relax lang. Medyo didin ko yung pag ano, push.
Mm.
Para makuha ko yung dry skin.
Kasama pa doon ang mga kaulan ay maulap, tapos maaraw.
Kasama yun.
Hmm.
Parang gusto ko nang gusto ko na tumira sa Korea.
Sorry, masakit yan. Dry skin yan. Sorry po. Sorry, madam. Meron pa. Sakit?
Hindi naman.
Yan. Wah. Mm. Ang dami pa. Kaya siyang paa mo, ma'am. Kasi kailangan nating ibabad yan. <laughs> Balikan ko to, ha. Meron pa yan pa, matigas pa. Sorry, madam. Sakit?
Sige.
Dikit.
Hmm.
Galing. At no.
Mama,
Po.
wala kang family biscuit.
Baby, mamaya na. Maaga pa.
Pagtapos mo to.
Ma'am. Mm.
Hindi, papa niya.
Sakit?
Hindi.
Yan.
Sige lang.
Oops. Hmm.
Tutuwa lang ka na pag nag-I love you sa'yo eh.
Dami pa. Hmm.
Hindi may kapalit. <laughs>
Dami pang dry skin sa loob. Pero hindi siya totally buong durog.
Mm.
Yung sinasabi mo. Pulbos.
Mm-mm. Sa ilalim.
Mm-mm. Masaklap. Natatabunan ng ganito mo.
Mm.
My name is Boom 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 Boom. My name is Chicky.
Naglilinis sa akin, wala ano eh. Basta natanggal lang yung kanina.
Cha cha
Yun na. Wala nang ganyan kutkot-kutkot.
Yung grown. Ayan.
Oo.
Yan, nakuha ko na din.
Chicky Chicky La da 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 boom boom boom.
Yung dry skin, dry skin na yan.
Chicky cha
Sakit?
Sige lang.
boom boom.
Okay?
Kaya pa.
Oo.
Chicky cha cha boom boom.
Yan. Yan.
La
Hindi na, wala naman sugat to.
la.
Madikit lang talaga sadya.
My name is Chicky, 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 Chicky.
Hmm.
My name is Lala.
Kunti lang, no.
My name is Cha Cha.
Hmm. Dito tayo sa kabila.
Chicky Cha Cha Boom Boom. La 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 la. Chicky Cha Cha Boom Boom. La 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 la. Chicky Cha Cha Boom Boom. And then Chicky Cha Cha Boom Boom. I love you, Mama.
Love you too, baby.
Hmm.
Hmm. Grabe lalo yung mga bahay dry skin mo.
Yan ang malala eh, yan.
Hmm. Sakit, ma'am?
Hindi tulad yung sa kabila eh. Sige lang.
Hmm.
Parang ano yan eh, lalim.
Yan.
Sige.
Dry skin.
Isa.
Hmm. Sorry.
Ganyan ko na nagmamay ko muna ito tapos tapos nasira na yung
Hmm.
May pangalan pa yan, natawa ko na yan.
Hmm.
Tapos may pangalan.
Meron pa sa unahan na lang.
Ayoko pangalan.
Kasi dito bumuo ng masobra yung ano eh, ingrown eh.
Pangalan Athena.
Yun nga, yung bungad na yan.
Ah, hindi yan sa'yo, Athena si Tina.
Pero konti na lang to.
Si Mama?
Mami, relax mo lang. Huwag mong iaangat. Baba mo lang.
Si Mama?
Yan. Hmm.
I love you.
Love you too, baby.
Ba't ka yung naliligo ka, takot ka? Ha?
Po.
Yung naliligo ka, takot ka?
Hindi po.
Yung nanonood ka ng takot, yung naligo ka, takot ka?
Hindi po.
Ah, yung pinapanood mo nakakatakot, hindi ka natatakot.
Opo.
Paggulat, nakakatakot din.
Hindi.
Hindi.
Nagpi-pray kasi po ako. Kaya di po ako natatakot.
Ah, nagbago mo ng play bago ka nga ma, ano? Mag, anong pangalan nito? Magligo?
Bawasan ko pa to ha.
Ha?
Mama, sakit. Yan.
Hindi.
Kailangan kong bawasan eh. Parang umiipit dun yung ano eh.
Si,
Yan.
Sige lang.
Dito. Isa. Hmm. Yan.
Sige.
Yan.
Sige lang.
Oh, sabi ko na, yung laki pa eh. Eh? Putol. Sakit, ma'am?
Sige.
Hmm.
Diba?
Laki pa pala ng ingrown eh.
Lapit na mag-ice.
Ito, dry skin. Yan.
Sakit, ma'am?
Sige lang.
Kap, ayun oh. Mm.
Baby. At ang sabi, drawing naman yan, ate.
Meron pa.
Ate, drawing naman yan.
Yan oh. Yan ang nagpapasakit sa'yo.
Purple, blue, purple, blue, purple, blue, purple, blue.
Mm.
Ano ba favorite ko yung purple?
Ito pa.
Yan, nalipad yan.
Konti na lang. Kaya lang madidikit. Mm. Parang gas sinulid na lang yung ano.
Purple, purple, blue, purple, blue, purple, blue, purple, blue.
Pa. Sakit, ma'am.
Yan.
Oh. Hmm.
Paiwan pa.
Sasaktan ka. Sobra. Hindi naman.
Hindi naman.
Hmm. Meron pa. Pero ano na lang. Hindi na kailangan anuhin. Hmm. Hmm. <laughs> Dikit na dikit eh. Walang Diyos.
Kapraso na lang yan.
Ano pangalan kay Mama?
Mm-mm. Pero ito yung mga pinakamasakit.
Mm.
Yan, yung mga kapiraso na yan.
Nilagyan mo pangalan kay Mama?
Wala.
Humapdi ba? Hindi naman po.
Hindi na.
Ate, hmm. Nilagyan mo pangalan kay Mama?
Hmm.
A N L? Ito A N L?
Mm.
May ganun din si Mama.
A N N?
Mm.
Opo. Ako din may, di ba, una N N.
Grabing lalim.
Tapos, eh, kapayos tayong tatlo ah. Hindi, Mama.
Yan, ma'am, masakit.
May dalawang N N ka pala.
Sige lang.
Tiga. Ako may dalawang N N. Ikaw lang, may dalawang N N, wala. Ah, wala.
Yeah.
Wala, wala. D O A N.
Sorry, madam.
Sige.
May konti pa. Yan. Okay na. Hmm.
Ang sarap ng tulog niya.
Hmm. No. Masakit, no? Masakit pa siya.
Yung pinagtanggalan.
Pero wala na. Pinagtanggalan lang. Hindi nga lang maganda na. Yan, wala na akong walang sugat yan.
Yan ang putput na.
Oh, po, yun na yun ang pinakaputput.